Yun nga mga idol, welcome ulit sa another edition ng Bert2 T.V sa Hungary. Ito nga ulit si Bert nila. Hello, hello, kamusta kayo? So yun nga mga idol, bali napagawa tayo ng video na wala sa oras. Gawa ng ang ating mga idol kasi sa ating paligid is may mga katanungan. Gawa ng totoo daw po ba yung bali-balita na this coming ganun, ganun, January 1 daw, wala na ban, ibaba na daw yung mga Pilipino dito sa Hungary? Mga idol, isa pong napakalaki ito. Direct to the point na tayo. Hindi, isa po napakalaking haka-haka lang po yan. Hindi po yan totoo mga idol. Kaya kalma lang po tayo, relax lang po tayo. Kaya wala sa oras na paggawa tayo ng video vlog. Gawa ng dapat, di natin dapat yan papansinin yung mga ganyan-ganyan hanggat wala mang katotohanan eh. Gawa ng, syempre, ibang Pilipino. Parang dito nga sa amin, dito sa Master Goods, yung usap-usapan, ganun-ganun na, gawa ng ganun daw. Ibaba na daw yung Pilipino. Hindi pwede mangyari yun mga idol. Ay, ito sasabihin ko sa'yo. Yung balita na yan, isang article lang po yan dito sa Daily News Hungary po. Yes po mga idol, yan po. Isang article lang po siya. Yan po siya. Bali, haka-haka lang po yan at yun na sinuggest lang po ng isang member ng gabinete ni Orban. Si Orban po is dito yung Viktor Orban, siya po yung Prime Minister dito sa Hungary. Siya po ay, hindi po siya racist, ano lang po siya, maka-nationalist lang po siya, nationalist. Bali, pinaprioritize niya yung mga kababayan niya kumpara sa ibang lahi. Pero hanggat maaari, kung yari yung trabaho na yun, is di naman kailangan ng Hungarian national para sa tuwangan yung trabaho na yun, magpapasok pa rin sila ng mga migrant workers. Yes po, yung mga idol. Yun yung doon tumapasok yung mga guest worker. Yung mga trabahong hindi kailangan at di kayang punan ng bansang Hungary at wala silang malagay na mamamayan doon, doon po tayo papasok mga idol. So yung balita na ibaban daw yung mga Pilipino, ibang nationality, hindi po totoo yun mga idol. Haka-haka lang po yun, wala pong katotohanan po yun. Kaya relax lang po tayo mga idol, kalma lang po tayo. Kalma lang, wala pong katotohanan yun. Isang panukala lang po yun ng isang gabinete niya na nagsuggest na kung maaari, wala nang foreign workers, puro ano na, tawag ito, Hungarian na lahat. Hindi po pwede mangyari yun mga idol. Yun po yung aking masasabi. So maliban doon mga idol, yun nga sabihin ko sa inyo ulit, hindi po totoo yung balita na yun. Sa article na yan, isang haka-haka lang po yan, wala pong katotohanan, wala pa pong batas. Bali, ang totoo po, ngayon pong darating na 2025, bali ito po, kaka-update lang ni immigration ni Hungary. Yes po, ito po mga idol, hanapin natin.
Bali, ngayon pong 2024, ang target nilang napasok dito sa bansang Hungary is 65,000 na guest worker or resident permit. Yan po, sa taong 2025, ay 2024. Pero ngayong paparating na 2025 po, effectively, nagbawas po sila, magiging 35,000 na lang po. Yes po mga idol. Mula sa 35,000, yan sila, 35,000, ay naging 65,000 na lang po mga, ay, <laughs> mula 65, naging 35,000 na lang mga idol. Yes po, gawa ng bumaba na po at nagbawas sila ng mga tao. Mapa guest worker man yan or employment related residence permit yan mga idol. Doon po yan. Halo-halo na po yan. Lahat ng third world country. Indonesia, Vietnam, pati mga kakalapit natin na bansa dito sa Hungary, yung mga third country nila, Romania, Bulgaria, yan sila. Yun mga idol. Serbia. Tapos, maliban doon mga idol, ano pa ba? So, yung mga andyan sa Pilipinas, mga idol natin, wag po kayo mag-alala. Yung sa 35,000 na po yan, yung mga naka-apply na po kay Master Good, yung nakapag-visa appearance na po, matik po, pasok po kayo dyan mga idol. Yes po. Kaya wag po kayo mangamba yung mga nandiyan sa Pilipinas, kung narinig yung balita na to na, uy, baka di kami masama sa 35,000 na yan. Hindi po mga idol, kasama po kayo. Promise, maniwala po kayo sa akin. Siguro mga March or February, nandito na kayo mga idol. O April, ganun lang kasimple. Kaya relax lang kayo dyan. Tapos na kayo, di ba, mag ano, visa appearance, medical, lahat-lahat. Hinihintay nyo na lang PDOS, pati ticket. Kaya kalma lang kayo. Kaya ulitin ko mga idol, wag po tayo maniniwala sa mga sabi-sabi. Hanggat wala pang nilalabas na batas si Hungary na ganito, mandated, ganito, totally ban ng mga guest worker, wag po tayo maniniwala sa mga sabi-sabi, mga idol. Kasi iyan din yung mga sabi dito ng mga lokal eh. May nakapagsabi ng mga lokal dito sa amin na ibaba na daw yung Pilipino. Sabi ng Bistos, totoo ba? Ganun-ganon. Wala silang masabi. Saan nila nalaman? Tinanong namin kung saan nila nalaman. Hindi na nila masagot. Bali, sa sabi-sabi rin, parang chismis lang din, parang ganun. Kaya mga idol, hanggat maaari, huwag kayo maniwala sa mga chismis, sa mga sabi-sabi na yan, hanggat maaari. Maniwala lang po tayo sa mga lalabas na utos galing sa bansang Hungary. Yun po. Mapa-immigration man yan, o sa daily news, o sa, lalo na sa HR kayo maniwala mga idol. Hindi yung kung kanino mang Poncio Pilato kayo maniniwala. Yung mga idol. Hanggat walang nilalabas si HR nyo na ganito, ganyan, ganito, tigil, tigil hiring.
Tigil. Ganun, ganun kasimple. Samantalang sasabi, iba ba niyo mga Pilipino, mga third world country, tapos nag-hire? Hello, kamusta naman kayo mga idol? Paano yun? Di ba? Mindset ba? Utak-utak ba gamitin natin? Huwag tayong magpapaniwala sa mga kung ano-ano man yung nakikita at nababasa natin at napapanood. Maigi, basahin po natin mabuti yung article. Kung wala sa taas, pababa. Ganun lang po kasimple mga idol. Yun po, tandaan nyo. Pati, kung may malaman mo kayong balita, itanong nyo mismo sa mismong HR nyo po mga idol. Yung mga, sila po, yun yung makakaalam po niyan, yung taga-office. Sila po nakakaalam nun. Hindi po yung kung kanino mang tao. Ganun po. Lalo na sa lokal. Diba? Ganun lang kasimple. Ganito lang yung kasimple mga idol. Hindi nila tayo kailangan mga Pilipino. Ah, sige, o, mag-hire sila ng lokal. Samantala yung mga lokal, ilang linggo lang yan magtatagal. Ganun lang kasimple. Imbis na makakasulit sila ng bayad sa ating mga foreign worker, kukuha sila ng mga, sabihin natin yung mga pasaway ng mga lokal dito. Halimbawa na lang yung mga gypsy. Makapasok lang ng 3 araw, isang linggo, ayawan na agad. Di ba? Ganun lang. Di ba? Utak ba? Ganun lang. Hindi po ganun. Hindi po papayag si mga employer po natin. Hindi po papayag. Lalo na si Master Good po, under kami ni Master Good, na direct kami na employer. Hindi po sila papayag. Gawa ng halos ang manpower ni Master Good po, halos po puro Pilipino po. Yun ang sabi. Yun po. Sabi nga, ang mga Pilipino masisipag, mabait, palapasok. Yun po, yun ang gusto nila. At lalo na, number one sa lahat, nakakaintindi at nakakapagsalita po ng English. Yan po mga idol. Ganun lang po kasimple. Anin mo isang trabaho kung wala naman po kayong teamwork. Ganun lang po kasimple yun mga idol. So ulitin ko, huwag kayong maniniwala sa mga haka-haka, sa mga sinasabi ng ibang tao. Hanggat wala kayong patunay na yun yun. Magbasa ng article, simula sa taas, pababa. Ganun lang kasimple mga idol. Kung ano man mga post-post dyan na ganito kung si Ngosyo Pilato, kung ano-ano man yan, kung saan man nila nakuha yun, dapat reliable yun mga idol. Hindi yung ganito-ganito, tapos makikita natin yung kung anong grupo yun o FB page yun na kakagawa lang ng nakaraang buwan lang. Ilan lang yung membro? 300. Oh, di ba? Kamusta ka naman, di ba? Utak ba? Ganun lang kayo kasimple. Huwag kayo magpapautos sa mga ganun-ganun mga bagay. Sabihin, may mga kilala silang mga journalist, ganun-ganun. Hinikayat sila, nakausap. Kamusta ka naman? Hindi nga kayo nakipag-usap sa mga HR nyo. <laughs> Kakausapin nyo, di ba? Ganun lang, simple yun eh. Tatayo nga lang union, di nyo magawa. Ganun lang. Yun mga idol, ganun lang. Simple. Maging mapagmasid tayo, huwag tayo masyadong papaniwala. Ganun lang kasimple. Magbabasa ng article, simula taas, pababa, ulitin ko. Ganun lang. So, yun nga, hanggang dito lang mga idol. Basta ito lang nakakasigurado. Hindi po tayo mga ban, mga Pilipino ito. Walang ban, walang ban. Di yun totoo. Ganun lang kasimple. Tapos, kung meron mang katotohanan ngayon, simula 65,000 mga idol na this year, Next year po sa 2025, bababa na po, 35,000. Pero wag po kayo mag-alala yung mga nakakapag visa appearance na, kasama po kayo dun. Maniwala kayo, kasama kayo. Ganun lang kasimple mga idol. So, hanggang dito na lang ulit mga idol. Bali, tatalakayin natin ulit sa next time na may about sa tax na yan. Yun, dun kayo mawindang sa tax na yan. Kasi gawa ng yung mga tax daw, halos lahat pare-parehas na. Pero tatalakayin muna natin yung next time na lang mga ulit mga idol. Titingnan natin sa pagpasok itong sahod na to kung totoo ba. Kasi meron may cons and pro eh, mga idol. Maniwala kayo. Kasi meron dun sa mga tax na yun ay may ganun. Ganun. May exemption po. Tama mga idol. Narinig kayo, tama yung narinig nyo, may exemption po. So yun nga, shoutout sa mga idol natin dyan. Kay Joshua, kay Antonio, hi Jeff, kay Jeff, kamusta? Yan, sa mga tropa dyan sa Master Good. So sana may natutunan kayo at nagustuhan niyo sana itong vlog na to. So ulitin.